Good morning to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong kaalta vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. Huwag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to start to finish and don't forget to share this video para mas lalong dumami ang views at para mas lalong dumami ang nakakaalam ng ating video ngayong araw. Dumako na tayo sa ating main topic for today's video. May sariling negosyo si Maine, okay? May sarili siyang mga businesses. Kaya ito lang ang masasabi ko sa inyo. Natural ang yaman yan. Hindi kagaya ng binibintang ninyo or ibinibintang ninyo. Okay? So, ito na guys. Watch this. Mamaya ipapaliwanag sa inyo ng buong buo. So, ito na guys. Watch this. At kung nakita nyo na ngayong recaps, once again si TTO sa mga admins. Dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, no? Sa mga namimintang dyan or nagbibintang or na mga nambabash dyan kay Maine, since September pa lang or 100 days nang nakakaraan since pumutok ang flood control project. Wag na wag niya siyang madadamay dyan dahil ito lang ang masasabi ko sa inyo. Very natural ang yaman ni Maine. May mga businesses yan si Maine, may mga McDo yan. So paano yan mangungurakot, 'di ba? Kaya siguro biglang yumaman si Maine ngayon, 2025, kasi nga galing yan sa dugo't pawis niya at she deserves it, okay? She deserves to na yumaman, she deserves na yumaman, and syempre yung mga assets niya hindi naman talaga kahina-hinala, 'di ba? At saka hindi naman galing sa kurakot ang pagkayaman niyan. Unang-una sa lahat, alam niyo ba kung bakit ko nasabi yan? Bukod sa may businesses siya, araw-araw din siya nakikita sa TV. Araw-araw din siya napapanood sa mga TV commercials or sa pagka may mga TV commercials siya eh, 'di ba?
Doon din siya yumayaman. And syempre, pagka may mga other gigs siya, 'di ba? So for short, lahat ng yaman niya, pinagpaguran niya kung ano man yung natatamasa niya ngayon. Lahat ng yaman pinagpaguran niya, okay? Pinagpaguran niya lahat. Unlike kay Arjo, 'di ba? Yun talagang si Arjo eh talagang kahina-hinala. 'Di ba? Mula sa pagkayaman, mula sa pagka, 'di ba? Ano pa lang niya ha? Ano pa lang niya, pagkapasok pa lang niya ng politika, 'di ba? Ilang buwan pa lang siya sa pagkapasok niya sa politika, ganun na agad siya kayaman. And guys, take note, kahit may pandemic pa nung mga panahon ng 2022 na pumasok siya sa politika, eh aba, abroad na ng abroad to, walwal na ng walwal, 'di ba? Ano na ng ano tong si Arjo, pasyal na ng pasyal, 'di ba? At ngayon biglang kahina-hinala yung yaman niya. At saka ito lang ang sasabi ko, ba't ninyo idinadamay si Maine, 'di ba? Wala naman siyang pakialam dyan sa taong yan, wala naman siyang pakialam sa mga assets and sa mga yaman ni Arjo na talagang kahina-hinala. Hindi porket, at saka hindi naman talaga totoong Maine yung asawa ni Arjo, okay? Sabagay, sino ba naman yung maniniwala sa akin dito na si Clowney talaga yung asawa ni Arjo, di ba? So kung meron man talagang kahina-hinala yung yaman dito, walang iba kundi si Clowney na hindi naman siya talaga nagpagod. Si Maine talaga from the start, from the beginning of her career, talagang pinagpaguran niya na yan. And guys, take note, may pinag-aralan si Maine, di ba? Sa tingin ninyo makakapagtapos kaya yan ng kolehiyo kung hindi yan natural na yaman o kung hindi yan natural na mayaman, di ba? So ngayon yung paghihinala ninyong isa si Maine sa mga nangurakot sa inyo, tigil-tigilan nyo na yung kahiti ninyo ng masasamang gamot ha. Tigil-tigilan nyo na yan dahil ako hindi na ako natutuwa. Hindi na ako na-a-amaze sa inyo. Oo, si Arjo talagang may kinalalaman yan dahil guilty-guilty yan. Tapos ngayon bigla niyang babawiin na wala siyang kinalalaman, wala siyang Diba? Kung sino pa yung inosente talaga, no? Kung sino pa yung honest, eh siya pa talaga tong pinagbibintangan ng buong mundo, ng buong Twitter. Dahil alam na alam ko yung mga pangbabash kay Maine na yan. Alam na alam ko talaga yung mga pambabash sa kanya, yung mga pampupupog sa kanya ng Twitter and syempre ng Twitter. Bakit gusto kong tawagin Twitter, ayoko tawagin X? Diba? Sa Twitter, buong Twitter na ang nanghusga kay Maine without knowing kung saan ba talaga galing yung yaman ni Maine, diba? Yan kasi yung hirap sa inyo eh, diba? Yan talaga yung hirap sa inyo. Hindi, bash kayo ng bash, kuda kayo ng kuda without knowing muna yung background ng binabash ninyo, diba? Kung ako sa inyo, mag-background check muna kayo, diba? Mag-background check muna kayo kung totoo ba talaga, legit ba talaga yung yaman ni Maine, diba? Di yung kuda kayo ng kuda agad, diba? Satsat kayo ng satsat agad eh. Hindi nyo na muna alamin yung totoong istorya behind the story na isa si Maine sa pinakamayaman sa showbiz, na kahit hindi siya mag-showbiz eh talagang mabubuhay siya, okay? At hindi siya nangungurakot, take note lang ha. Dahil tigil-tigilan nyo na yan, dahil ako napipikon na ako dito sa mga basher na to, 'di ba? Medyo nanggigigil na ako dito sa mga basher na ito, no? At least si Maine mayaman na mayaman, eh kayo ba dyan? Mayaman ba kayo? 'Di ba? Natural ba yung yaman ninyo? 'Di ba? Natural ba yung pagka ano ninyo? At yung mga manambabash kay Maine dyan, baka wala pang napapatunayan sa sarili nila, no? Hindi kagaya ni Maine na napakadami nang napatunayan sa sarili niya. And syempre, likas yung yaman. Hindi gaya nung ibinibintang ninyo, di ba, na hindi natural yung yaman, hindi natural ang mga negosyo, di ba? At saka ito ha, wala kayong karapatan na i-freeze lahat ng yaman ni Maine, okay? Wala kayong karapatan dahil yung ano ni Maine, yung yaman ni Maine, nanggaling sa mga businesses niya, endorsements niya, sa mga sweldo niya dyan sa Eat Bulaga, lahat ng yon katas ng paghihirap ni Maine. Kung ano man yung natatamasa ni Maine ngayon, kung ano man yung Na-achieve ni Maine ngayon na yaman or sa nakikita nating nagwawawalwal siya or whatsoever, lumalabas siya ng bansa, 'di ba? With her true family na itinayo kasama si Alden, eh she deserves that, 'di ba? She deserves that. Kumbaga eh barya-barya na nga lang sa kanya yung mga ano sa kanya eh, 'di ba? Barya-barya na nga lang yung inaano niya, iwinawalwal niya or winawaldas niya, 'di ba? Baliwala lang sa kanya yan. Kasi nga natural yung yaman, hindi kagaya ni Arjo, talagang 'di ba, na talagang kahina-hinala yung mga assets, yung mga properties, yung mga paglabas-labas niya ng bansa. Yun talaga, kahina-hinala talaga mga ka-ADN. Kaya, 'di ba, bago kayo manghusga, bago kayo mambash, 'di ba, gamitin niyo na muna yung mga utak ninyo dahil yung binabash ninyo eh mas mayaman pa talaga ng mayaman kaysa sa inyo. Or should I say, mas mayaman pa sa kurakot na binabash ninyo. Okay? Ang hirap, ang hirap kasi dito, 'di ba? Hindi porket Maine Mendoza na laging nakadikit diyan kay Aso, kay Aw-Aw, 'di ba? Na talagang ginagamit ni Aw-Aw, eh talagang binabash niyo na agad. Nasaan yung mga konsensya ninyo, 'di ba? Nasaan yung mga awa ninyo? Sa bagay, wala naman din kayong mga awa, 'di ba? Wala naman din kayong mga awa, wala naman din kayong mga sorry guys sa mga nakita ninyo sa video, okay? Sorry sa mga nakita ninyo, and syempre ito na nga, gaya nga ng sinabi ko kanina, wala kayong karapatan na husgahan si Maine, 'di ba? Dahil lahat ng ikinikita niya, lahat ng yon eh binabayad sa kanya as endorser, 'di ba? As a TV host, minsan as an actress, 'di ba? At may mga businesses siya. Kaya natural na natural ang yaman niya. Kung kumita man siya ng malaki, 'di ba? Dahil yun sa ano niya, dahil yun dun sa dahil dun yun sa yaman niya talaga or sa tinamasa niya or sa mga businesses niya. Eh yung iba dyan kasi kuda ng kuda, hindi man lang nagba-background checking, okay? Or nagba-background check.
Yan kasing hirap sa ating mga Pinoy, di ba? Kuda tayo ng kuda, hindi man lang natin inaalam yung mga totoong nangyayari o mga nangyayari sa paligid, di ba? So, wala eh, di ba? Ganyan talaga crab mentality, kaya hindi tayo umuusad or hindi umuusad yung Pilipinas dahil dito sa mga crab mentality na ito, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang manonotify sa aking mga susunod pang i-upload na mga videos. Okay, so bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. Enjoy watching. See you on my next videos. Bye-bye.